Sa may Camella.
Sige.
Sabay-sabay na lang.
Ayan, welcome to my vlog. Ayan. Mga guys, ayan mga kay, ano. Tapos na po yung aking kung saan po ako nag-proxy ng binyag. Papunta na po kami kung saan po ang venue na saan po ang venue ng handa.
<laughs> Sa may ka, ano, sa may Camella.
Sa may Camella Homes. Ayan. Sasakay pa kami ng tricycle kasi wala kami mga ano, mga service.
Ikaw magbabayad ah.
Ayan. Yes! Ayan naman. Tara!
Kaya natin tricycle kami.
Yes!
Ano?
Nakahanda na yung pambayad ko. Kanina pa.
Kaya tayo natin sila. Dali.
Saan si Mari?
Samahan daw ng ano? Opo.
Ayan.
Ayun oh.
Punta na po kami dito sa kung saan ang venue. Saan na si Mari? Mari, nasa ka ba, Mari? Hindi na yung vaccine yan eh.
Ay, kaya baka may service na yung may service ang kasama mo? Naka-drive?
Wala. Kaibigan nila Marco yan at saka ni Marlon. Baka may service. Tingnan natin kung may service si ano, si police.
Oo, may sasakyan.
Halika ning, ano, baka may service yung ano, oh. May motor siya eh.
Ay, na tayo dalawa dun.
Okay.
Joke lang.
Hindi, sasakay ka kay Jericho, sasakay ako sa kanya. Ay, oh, yung si Jericho lang ang angkas. Dali, abangan natin. Dito, dito. Ayan. Papunta po kami sa kung saan po ang handaan. Ayan. Di ba tricycle tayo?
Ay, bawal yun.
Ayan. Yung aking kumare, kumare din ng anak ko. <laughs> Sakay! Dito kami sa likod ni Ning.
Dito. Anong street po?
Sa Camellia, sa may, ano, sa may swimming pool.
Ayan. Papunta na po kami sa Camellia. Doon po yung, ano, yung handaan ng kanilang binyagan. Kasama ko po yung aking kumare ng anak ko. Kasi kumare ng aking kumaring love na kumare na rin ng anak ko. <laughs> Ayan. Kumare na sila. Kumare din kami. <laughs> Kumare sila ni, ano, ni Leanne, kumaring love, kumare din ng anak ko. Agoy! Ganda. Ah, tingnan mo, para tayong hindi nagsuklay. Alam na this. Hawakan ko talaga maigi, baka malaglag. Mamaya na, baka malaglag ang cellphone ko. Diyos ko po.